Hello guys! Hello guys! Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Libra? Kamusta ang inyong mga energy, Libra? So, hihingi tayo siya nga po pala, no? Thank you, thank you so much. Thank you, thank you po sa patuloy na pagsuporta ninyo. Maraming maraming salamat po sa pagtangkilik at panonood. Maraming maraming salamat. At sa mga bago, welcome po kayo dito. Welcome na welcome po kayo dito. At sa mga bumabalik, no? Maraming maraming salamat po. At sa patuloy na sumusuporta, maraming maraming salamat. So, hingi tayo ng update sa inyo mga Libra kung ano ang nais na mensahe sa inyo itong buwan ng May. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na natin mga Libra. Kamusta na kayo mga Libra? Kamusta? Marami po ba kayong binabalanse or marami kayong mga pinagpapantay-pantay or pinaghahati-hatian kung paano ang trabaho ang gagawin? So, maganda yan. I-balance nyo lang po. So, hingi tayo kung ano ang inyong pinaka main energy. Okay. Meron na tayong dalawang cards na Wisdom. Wisdom, knowledge, being wise, learn from experience, good judgment, and understanding. Okay. So, dito meron kakadiling dito na Leo. So, kayong mga Libra, marami kayong pinag-aaralan. Marami kayong, parang ang isip ninyo dito is napakabalanse, no? Nagiging wise na kayo dito. Dahil marami na kayong na-experience, no? Kaya andito yung talagang wise na kayo, hindi na kayo maloloko, no? At lahat ng bagay ay iniintindi nyo, no?
Kasi natuto na kayo sa dating nangyari sa inyong buhay. Kumbaga, siguro nakatatak na to sa'yo na hindi na ito mauulit, no? And protection. Dalawa ang binaba, protection. You need to defend things. Okay, so kailangan mo proteksyonan ang sarili mo. I-defend mo ang mga bagay-bagay, no, na meron ka. Ang sarili mo, protektahan mo. Ang bahay mo, protektahan mo. Ang pera mo, protektahan mo. At ang iyong energy, protektahan mo. And sinasabi sa inyo, yan ang pinaka-total energy ninyo, no? Protection and wisdom. So, ano pa ang message sa inyo, mga Libra? So, ang ganda ng ano nyo, no? Isang may na-experience na at natuto na. Natuto na sa mga bagay-bagay na nangyari, na na-experience mo. Kaya pinaprotektahan mo na ang sarili mo, no? So, ano pa ang message sa inyo, mga Libra? Okay, Libra. So, ang sinasabi dito sa inyong dito sa pangalawang deck, no? Meron ka talagang ano eh, meron ka talagang kinat, no? Meron ka ng kinat na tao sa buhay mo. Kasi nagdadala lang siya ng stress sa'yo. Kaya dinedepensahan mo yung sarili mo sa mga bagay-bagay, no?
Kaya kasi nakakaramdam ka dito ng ano eh, parang ang dami mong iniisip, ang dami mong problema. Hindi mo alam kung paano mo gagawin, no? Pero nandun talaga yung, nandun na yung pinag-aaralan mo na lahat. Kasi nagkaroon ka na ng experience dito sa problema na dumating sa'yo, no? Kaya lahat ng bagay pinag-aaralan mo na, no? At nakikiramdam ka. Nakikiramdam ka na sa mga palipaligid mo. Nakikiramdam ka na sa mga nakakasama mo. At pinag-aaralan mo na sila, no? At nararamdaman mo rin kung ikaw ba ay niloloko. Kasi ayaw mo nang ulit mangyari yung dating na nangyari sa'yo. Na naloko ka, na hindi mo, na hinayaan mo yung sarili mo na hindi mo prinotektahan, no? Hindi mo siya naalagaan. Ngayon, natuto ka na dito, no? Kaya lahat ng bagay, naging matalino ka na, no? Hindi ka na basta-basta dito maluloko. Okay. At ang ilan din sa inyo dito mga Libra, at dahil nga dyan sa may mga pinag-aaralan ka, no? At malakas ang iyong nararamdaman na talagang makukuha mo to, yung mga bagay na pinag-aaralan mo tungkol sa iyong sarili, na gusto mo nang maging maayos yung sitwasyon mo. Ayaw mo na uli bumalik sa dating hindi ka makatulog sa gabi, hindi mo alam kung anong solusyon sa problema mo. So, ganun, no? So, ayaw mo nang mangyari, ayaw na ayaw mo nang mangyari iyon. Kaya nandito ka, nagdarasal ka. So, minamanifest mo rin. Meron ka rin ditong manifestation about sa iyong sarili. Na proteksyonan ka, mga ganyan. Pinagdarasal mo yan. Kasi naging wise ka na dito eh. Naging wise ka na, naging matalino ka na, pinag-aralan mo na lahat ng mga bagay-bagay. At talagang meron ka ng kinat na tao na hindi nakakatulong sa buhay mo, sa iyong sarili, no? So, ano pang message sa inyo, mga Libra?
So, siguro, ano, Libra, no? Dahil dito sa ginawa mo na minamanifest mo na gusto mo na ng pagbabago sa sarili mo, gusto mo nang maayos sa lahat ng sitwasyon. Kaya ang total energy ninyo is na poproteksyonan nyo na yung sarili ninyo or kailangan yung proteksyonan ang sarili ninyo, no? At pag-aralan, no, yung nangyayari sa araw-araw. Siguro naloko na rin kayo dito, Libra, no? Kaya parang yung energy mo, no? Parang may taong niloko ka. Kaya talagang hindi ka makatulog dito, no? Hindi ka makatulog sa gabi. Iniisip mo kung anong solusyon ang gagawin mo. Siguro meron ka rin siguro mga problema about financial, no? Kaya talagang nandun ka na sa point na saan ba ako mag-uumpisa, no? Kaya natuto ka. Meron ka dito mga kadiling na Pisces, Gemini, and Aquarius. Okay. Teamwork. Teamwork. Work with others to make this situation come about. So, itong ano mo, itong bigat na nararamdaman mo, yung mga problema mo, sa sarili mo, sa pamilya mo, no?
Yung anxiety mo. Kasi pumapasok dito yung hindi ka nagiging masaya eh. Hindi ka nagiging masaya, parang pagod na pagod ka na. No? Pagod, pagod na pagod ka na sa sarili mo. So, wag mo solohin, no? Wag mo solohin yung problema. Kung meron kang partner, pag-usapan yung dalawa para mapagaan. Para mapagaan tong bigat na nararamdaman mo. At saka, kailangan mong proteksyonan ng sarili mo. Kasi kung hindi mo po proteksyonan ng sarili mo, mas lalo kang magkakaroon ng anxiety dito. Pag hindi ka dyan tumayo, nandiyan ka lang sa kwarto mo, nandiyan ka lang nag-iisip, nakaupo, parang iyak na lang ng iyak. So, huwag ganun, no? Kailangan mo dito may kausap ka. Kailangan meron ka ditong pinagsasabihan ng problema mo. No, proteksyonan niyo po yung sarili niyo. And then, love your parents. Parents. Love your parents. No matter what, your mother and father love you as much they can. Okay. So, kahit anong mangyari, kahit may mga problema dumarating sa buhay mo, nandyan at nandyan ang iyong magulang na nagmamahal sa'yo. Hindi ka nila pababayaan, no? Hindi ka nila pababayaan kahit anong mangyari, no? Dahil nandyan sila sa'yo. Nandyan sila sa'yo para tulungan ka sa mga problemang pinagdadaanan mo, no? Okay? So, the bottom of the deck natin is happy and surprise. So, huwag kang mag-alala. Something very good is about to happen. So, itong stress mo yan, mapapalitan niya ng kasayahan, no? Na magiging masaya ka, no? Masusurpresa ka dito. Kasi, lumaban ka dito eh. Lumaban ka, inalam mo lahat. Tapos, inalagaan mo na rin yung sarili mo, no? Kailangan nyo talagang alagaan ang sarili ninyo. Kasi, hindi ka magkakaroon ng mga idea dito pag nandiyan ka lagi, nagmumukmok, umiiyak, nandyan lagi sa higaan. Kaya tumayo ka dyan, no? Linisin mo yung sarili mo, ayusin mo, At maging positive thoughts palagi, no? Mga Libra. Okay po, so yan po ang message sa inyo mga Libra. Thank you, thank you so much po and God bless po.